Mag-alas 12 na nga pala ng tanghali mga kabayan nung makuha ko ang unang huli ko sa araw na ito. At pagdating ko nga pala dito sa spot na ito mga kabayan ay nag-warm up muna ako sa mababaw palalim para siguradong hindi ako dudura ng dugo, kasi nung nakaraan ay sa malalim kagad ako sumisid ay dumura ako ng dugo. Hindi pala maganda yun mga kabayan kapag matagal ka lang hindi nakakadive, kailangan pala talagang mag-warm up. Medyo may kalaliman na itong aking sinisisid ngayon mga kabayan at naghahanap ako ng magandang dadapaan para makapang-ambush tayo ng maganda. Habang nagdadrop ako ay nag-fish call na rin ako mga kabayan, baka sakaling may lalapit para maka-drop shot. At paglapag ko na nga dito sa ibaba mga kabayan ay patuloy pa rin ako sa pag-fish call. At wala pa nga 10 segundo mga kabayan ay lumapit na kagad yung tatlong big eye trevally at napana ako ng napakaganda yung unang lumapit mga kabayan. At pagkapana ko nga pala dyan mga kabayan, parang gusto pang isabit ng isda yung ating bala. Kaya naman hindi ko na siya pinagbigyan, hindi ko siya binigyan ng line para hindi na siya sumabit at hindi na rin ako mahirapan para isang dive lang to. Binitawan ko nga pala yung pana ko mga kabayan dahil yung goggles ko ay pinasukan ng tubig. Kaya naman ganyan yung kuha ng ating camera mga kabayan. At pag-ahon ko nga pala, tinanggal ko na kagad yung tubig sa aking mask at tumingin sa paligid kung may bangkang parating. Pero nung walang bangkang parating ay hinata ko na kagad yung huli natin mga kabayan. Kung inyong mapapansin mga kabayan ay malabo yung ating video. Gawa ng yung ating case ng GoPro ay may fog pala kaya malabo, hindi ko napunasan. Pero okay lang mga kabayan at nabidyohan pa rin natin yung napana nating big eye trevally.
Habang binabata ko nga pala ito mga kabayan ay talaga namang kumakawala pa. Wala ka nang takas sa immortal dahil naiangat na kita. Tumimbang nga pala ito ng 4 na kilo mga kabayan.